Ano ang expectation mo?
So yung expectations ko for this volunteer, this project is, of course, magkaroon ng ano, makatulong sa mga Aeta, din sa community, and of course, sana mag-enjoy sila, matuwa sila na nandun kami para tumulong. At, ayun. <laughs>
Yung expectation ko naman sa first day namin ng implementation ng aming project ay aside sa matulungan namin yung mga bata na makakuha ng mga bagong kaalaman, ang isa sa mga expectation ko ay kami rin bilang taga-implement ng proyekto sa komunidad na aming napili ay kaming mga taga-implement ay magkakaroon din kami ng mga bagong kaalaman, mga bagong insight na hindi namin natututunan dito sa paaralan, kundi makukuha namin ito sa komunidad through immersion.
So, ayun, ang expectation ko lang dun sa first day of immersion natin is, unang-una, may masashare tayo sa mga bata ng mga kung anong nalalaman natin, ayun. So, ayun din, another thing din na may makukuha rin tayo as volunteers na mag-implement ng mga lessons, ganon. So, like, balikan lang din yung ina-expect ko na makukuha natin and makukuha din nila sa atin. So, ayun.
Since super hands-on na mga kasama ko, mga ka-group ko, ina-expect ko na magiging effective and successful yung pag-implement namin ng first day na for matulungan yung mga bata. Lalo na goal din namin yung for empowerment and learning. So, ina-expect ko na makapagbigay kami sa kanila ng dagdag kaalaman. Alam namin, positive naman kami na sa dami ng mga nagtuturo din sa kanila, sigurado may kaalaman na sila. So, dadagdagan pa namin yan.
Ayan, super excited na ako para sa aming first day dahil syempre ang tagal namin pinagplanuhan din ito at marami rin tayong nakausap and meeting sa L&D. So ngayon, super excited na mai-implement na siya. Ang expectations lang is sana marami tayong mapasaya at matulungan sa Sitio Kalangitan at marami tayong makausap at marinig na kwento sa kanila para hindi lang tayo yung makakapagbigay at sila rin makakashare sila ng mga experiences nila sa atin.
Ating sinasabi. Bukod dito, ano ba? Bukod dito,
Na matanda o bata, hindi maalis yan. Kaya lang yan, kanya-kanyang prinsipyo naman yan eh. Yung sa edukasyon eh.
Sabay-sabay po tayo. Isigaw po natin. Kaya ko ito! Kaya ko ito! Isa pa po ah! Kaya ko ito!
Makapagbigay, no? Pero bilang makasama natin sila, makiisa tayo sa mga laban nila, no? At doon sa walang sawa at patuloy na pakikibaka, ay kasama natin silang sumusunod.
Ang pangalan ng batang lalaki ay si Mura. Okay. Ngayon, ang tatanungin ko
Project Talim Day 1 back!
Saan po galing? Ilan po yung poso dito? Dalawa lang po. Ito po sira po. Nasira yung amin. Nasira yung amin? Ay, isa po.
Ayan. So, magandang araw po sa lahat. Ngayon ay nandito tayo sa Sitio Kalangitan, Capas, Tarlac, kung saan kasalukuyang isinasagawa ng Project Talim ang day 2 nito para sa CWTS immersion, no, ng UP Clark in collaboration, of course, with Liwanag at Dunong Project, ang isa sa mga organisasyon na patuloy na gumagaod at masikhay na kumikilos para maibigay ang edukasyon na hindi na itatamasa ng ating mga kapatid na katutubo dito sa Sitio Kalangitan.
Natatanggap ya lanong. Boy, ano yung kasunod, madam?
Malinis na tubig at maayos na sanitasyon. Malinis po na kapaligiran po yung sanitasyon.
Alagaan yung pag-iisip natin at alagaan din natin yung emosyonal kasi isa rin po yan talaga sa kumbaga, bumubuo sa pagkatao. At saka po, hindi rin po natin napapansin yan kagaya ng mga anak natin. Minsan, pag talagang nalulungkot sila, mapapansin nyo na lang po, hindi kumikibo o hindi na
Sa ating sa komunidad para din po sa inyo. Katulad nga po ng sinabi nyo na natutuwa kayo na pinag-uusapan natin to ngayon kasi at least sa susunod po, magagamit niyo po yung mga naturo namin ngayon. Kaya isa po talaga to, pinilit po talaga namin na pumunta ngayong araw para at least po ma-share po to sa inyo kasi napaka-importante po talaga dito para sa amin. And salamat po na nakapunta po kayo kahit konti lang tayo. Napakasaya po na nandito kayo.
Alam namin linggo pa.
Opo, dapat nga po talaga linggo pa. Kaso may iba pa po tayong gagawin bukas. Kaya salamat po sa inyong oras ngayong araw.
Salamat din, ma'am.
Thank you po.
Day 2 done!
Paano ba nagdarasal? Paano nagdarasal? Ayan.
Minsan si Ma'am lang hinahanap ko, si Sir, minsan si Sir lang hinahanap ko.
Thank you, Nay. Sige, so ayun yan. Ano na? O, syempre, di ba? Natututo po tayo araw-araw. Kaya kaya po natin sabihin na magaling po.
May OTG ka daw.
1, 2, 3. Magaling po!
Ni Ron, hinihiram ni Ron.
O, sa Tagalog naman po, magaling.
So magandang hapon po ulit sa lahat. At ako po, kung natatandaan niyo po ako nung mga nakaraang linggo, ako po yung nag-example ng tindahan. <laughs> Ako po si Cliff, no? Ayan, Cliff po, para ma-introduce ako sa inyo, no? At syempre po na kanina, no, ikinwento ni Teacher Ning yung patungkol kay Macliing Dulag. Isang
At sa tama sa tulong ninyo sa
Walang dapat ikaiyak pag nagpapasalamat.
Ma
Gusto niyo po bang ulitin yung salamat?
Project Talim Day
Para sa karanasan ko naman sa Commu, masasabi ko lang na sobrang saya, sobrang daming natutunan, napaka-fulfilling niya at sa 3 araw na pamamalagi namin doon ay napamahal na talaga ako sa ating mga kapatid na Aeta.
Bago magsimula yung project, iisipin mo na ikaw yung magtuturo sa mga learner. Pero habang nandun ka na, nakakatuwa kasi ikaw yung matututo mula sa kanilang mga karanasan, sa kanilang pamumuhay, at talagang nakakataba ng puso kasi handang-handa sila na i-welcome tayo sa kanilang komunidad.
Sa ComU, natutuhan kong mas lalong magpursige para sa edukasyong aksesible para sa lahat.
Sa ilang araw na pabalik-balik kami sa Commu, talagang naging familiar na kami sa isa't isa. Alam na namin yung mga mukha namin, ng ganon. Kaya yung mga istorya nila, yung mga kwento ng mga kapatid natin na Aeta doon, ay talagang kapupulutan ng mga aral. Kaya sobrang excited na ako na ikwento ito sa aking mga kaibigan, mga kaklase, lalong-lalo na sa aking mga pamilya.
My experience in ComU went beyond my expectations. Sobrang dami naming naturo sa kanila and ang dami ko ring natutuhan and also realizations na hindi porke tapos na yung CWATS ay doon na rin nagtatapos ang pagtulong sa kanilang komunidad. But also, it urges me to help them more.
Mailalarawan ko ang aking naging karanasan sa Commu sa tatlong salita. Una, masaya. Pangalawa, mapagmahal. At higit sa lahat, ito ay naging makabuluhan. Kaya naman, tara na sa Commu!
Ganito ang scene sa kanayunan.